Kaabyan, ngayon ay pupuntahan natin yung source ng tubig dito sa bayan ng Puerto Galera. Almost 7 barangay yung kumukuha sa tubig na ito. Ito sa traditional namin paniniwala at kinagisnan na namin, ang lugar na ito ay sagrado sapagkat ayon sa aming mga ninuno, magulang, ang lugar na ito ay isang lugar na kung saan ay kapag may mga nasusugatan o may mga karamdaman ay dito sila lumiligo at dito sila napapagaling. Kapag lumigo sila dito ay malulunasan yung kanilang mga karamdaman. Kaya ang tawag sa lugar na ito ay Lubinasan. Ang ibig sabihin sa amin, ang Lubinasan ay nalulunasan ang karamdaman. So pupuntahan natin yung sinabi ko kanina na tradisyonal na paniniwala namin na kapag may mga karamdaman o may sakit o may sugat yung mga tao ay dito sila lumiligo. Dito sila Nagre-ritual para matanggal yung mga sakit nila, ano. Medyo mahina ng tubig kasi halos lahat nga po, kita nyo po yung mga tangke dyan, yung mga hose, ang lalaki na po niyan, kaya halos diyan na po yung tubig niya. Pero dati po, ang lakas po nito. Kami dito lumiligo pag mahal na araw, mga tradisyonal na paniniwala. Malakas ito at ito ay nagdurugsong doon sa baba sa may small Tabinay, ano, napakalakas. So ngayon pupuntahan natin yung lugar doon na sinasabi ng aming nawalang ama, na aming mga ninuno, na doon sila lumiligo, doon sila nagre-ritual kapag may panahon na sila ay nangangailangan ng tulong ng lugar nito. So again, ang lugar nito ay tinatawag naming Lubinasan o Lubinasan. So ito po, yung lugar na dati malawak ito. Ito po ay mga dati nung naliligo kami, nasa 1 meter and a half ang lalim nitong lugar na ito. Pagdating po dito sa may batong to, diyan po yung pumapatak yung tubig dati, malakas. So lugar na ito, kaya tatayo ko pong ito ngayon. Ito po dati yung nililiguan namin. Nililiguan ng tradisyonal na paniniwala namin na kapag may karamdaman or nanggaling ka sa karamdaman, dito ka liligo para maalis yung mga bad spirits sa iyong katawan. So, ito, ang ginagawa nila dati ito, sa ibabaw ng batong yan, nilalagyan dati yan, pag maligo dito, inaalayan nila. Yan, ito pong batong yan, ito, diyan nilalagyan ng mga alay, pagkain, o anumang bagay na pwedeng dalhin ng maliligo. Para pag paniniwala na para sila ay tulungan nung nangangalaga ng lugar na ito. Ano? So, dati ito, malalim. Malalim ito po. Ito yung pinakasentro, yung dito ka magliligo. Dito lang mga bata sa parteng ito kasi mababa ito. Pagdating pa ganun, malalim na yan dito. Dati malakas po ang tubig dito. Malakas. Tatalon siya dyan. May parang butas pa papunta dito. So dito sa butas niyan, dyan nag-aanlaw o dyan naghuhugas ang mga katawan para dumaloy na doon. At dito rin nagdadasal, dito rin nakikiusap sa na may hawak nito na gumaling. So traditional, malaki po ang importante, ang halaga ng sabing lugar na ito kasi halos dito nag-aalay yung lugar na yan. Ano. Pero ngayon nakita po natin, wala nang tubig, mahina na. Kasi almost, sabi ko nga sa inyo, 7 barangay o 8 barangays yung kumukuha ng tubig sa lugar na ito.